Oh.
Bomba na naman ito mo.
Kalakasan mga ka-agri ng kalamansi na to. Nasa tatlong taon na daw ito. Nasa four by three ang distance ng uh, pagitan na to. Yung distance niya sa tanim, four by three meters. Kalakasan, three years old. Lampas tao, nasa uh, seven to ten feet yung taas. Maganda rin ang angat. Maganda rin yung taas niya. Buka, buka rin naman. Kaya maganda. Sariwa yung kalamansi. Maganda ang uh, bulas. Maganda ang kilatis. Magaganda sanga. Batang bata pa. May mga pailan-ilan din bunga. Sabi ng uh, kliyente, nagpapitas uh, daw sila nung nakaraan lang. May mga natira pa. Mga pailan-ilan lang. Siguro mga nasa two to three percent na lang. Baka ala lang ang three eh. Ito na lang oh. Ito ready na rin itong pabungahin uli sa ngayong cycle. Itong papuntang uh, summer cycle. At maganda rin naman yung uh, setup nila kasi daan tubig, may daan tubig din yung uh, kalamansi.
Ililipad yung puti, oh.
Ito, may daan tubig siya. Meron siyang uh, direkta sa puno kapag uh, nagpatubig. Tapos patag yung lugar. Yan si Sir, yung uh, kliyente natin, si Sir Dale. Ito yung, uh, ayan si Sir. Taga Manila siya, pero minana niya to sa kanilang uh, mga lola, itong lupa na to. Ang nag-aalaga na to yung kanyang uh, tiyuhin. Sir, ilang puno ito? Yung kalamansi mo?
Almost nine hundred.
nine hundred puno, ano? Nasa tatlong taon ng edad. Maganda.
Ah, sa, ma-, ma-, sa March.
Sa March na to, tatlong taon na.
Hmm, ano na siya.
Kalakasan na to, sir.
Kaya nga eh, kaya humingi ako ng tulong sa'yo, sir, para matutukan talaga.
Oo. Mm.
Ikaw yung nire-recommend talaga eh.
<laughs> Salamat naman.
Kasi nagtanong-tanong din talaga ako.
Opo.
Ikaw yung talagang nire-recommend.
Opo. Hindi, kasi naman sir, meron naman tayong mga resulta sa mga kliyente naman natin.
Hmm. Kaya nga, ayun, nakikita ko sa mga video mo yun.
Oo. Sal Ayun.
Kaya medyo natuwa ako. Sabi ko, makakatulong talaga.
Salamat naman kay sir at tayo ang uh, napili na magpatulong sa maging uh, technical consultant dito sa kalamansiyan nila. At sila nga mga walang alam sa kalamansi dahil unang-una si sir, tag taga Caloocan, uh, pulis si sir.
Taga Manila ako, Caloocan eh. <laughs>
Pulis sa Manila siya. At uh, doon na rin talaga siya nakatira. Kaya yon, ala silang alam sa kalamansi. Yung tito niya nag-aalaga, alam mag-alaga, pero syempre sa pagpapabunga doon, doon sila kulang sa kaalaman. Kaya ito, yung turo natin sa kanila, pagpapabunga na talaga.
At uh, maganda dito, magaganda yung dahon, ma magugulang, tapos halos wala nang bunga. Nasa, sabi ko nga kanina, nasa two to three percent na lang, baka wala pang three percent yung natira. Nakaready na to para pabungahin uli. At uh, dito, siguro magiging puhunan dito, nasa almost nine hundred na puno, nasa seventy to eighty thousand itong magiging puhunan na to. Medyo malaki-laki. Pero ang ganda naman kasi ng kalamansi ni sir. Productive stage ito. Yung ganitong uh, stage ng kalamansi ni sir.
Medyo ano eh.
Oh, may, may mga ilang puno, hindi maiwasan talaga sir yan.
Ah, ganun nga sir.
Medyo maliit oh. Nasa ano na to sir eh. Nasa seedlings na din naman. Hmm. Hindi naman one hundred percent talaga na goods lahat ng seedlings eh. May lumalabas talagang parang bansot.
Ah, oo.
You know?
Oh, may maliit din eh na nandun sa ano.
Oo. Maganda sir sa lupa mo, patag.
Oo sir, diretso lang siya.
Mm. Dito yan mga ka-agri nga pala sa Cabiao, Nueva Ecija.
May kung ilan-ilan lang na ano.
Oh, may mga ilan-ilan na may bulaklak pero wala ito.
Wala yan sir, ano rin yun.
Oh, wala pa to. Hindi pa to talaga yung ano. Titingnan natin kung makapagpapabunga tayo ngayon. Pero mas maganda kung makapagpalabas kami ng bulaklak ngayong uh, darating na Oktubre na to. Dahil yan yung mga mga singit na pagpapabunga kasi. Ang tricky lang dito mga kaagri, ang mahirap lang dito kasi umuulan pa. Hindi tayo makapagpatigang ng lupa ng kalamansi. Pero base doon sa naging uh, status ng kalamansian nila, walang bunga, magugulang ang dahon. Ay uh, ito kasi, ano mga oras ito, ano mga araw ay baka lumusot ang kusa ang bulaklak na to. Yun lang. Kapag lumusot ang bulaklak na to, ang ano lang na to, kung walang kargang abono, payat at maliliit din naman yung magiging bulaklak at mahuhulog lang din kapag ka ganun. Kaya pag-iisipan natin mabuti kung ano ba magiging uh, desisyon namin dito sa pagpapabunga, kung kailan pabubungahin ito. Pero ang ganda ng uh, kalamansian ni sir. Nasa uh, four by three meters yung distance, pero tansya ko wala. Siguro nasa three point five by three siguro. Kasi hindi pa naman ganun kabuka. Although mataas na siya, hindi ganun kabuka, pero goods na rin yung pagkakabuka niya. May lapad na rin. Maganda rin dito, halos pantay-pantay yung kalamansian ni sir. Ganda. Ganda ng kalamansi mo sir. Nasa ano? Nasa productive stage talaga to.
Kaya ayun sir, saan?
So sana makapagpahitik tayo ng bunga.
Ano na.
Pero napakadami naman natin pagkakataon pa dito.
Kaya nga sir, ay, may mga natira-tira sir.
Oo. Mga naiiwan sir yung iba niyan.
Hindi talaga naiiwasan na may mga maiwan.
Eh, naka, ano na kami, halos fifty na bag.
Dabag. Yung cycle na to, no?
Hmm.
Medyo mababa, mababang mababa yung ano nila na yun eh. Yung porsyento ng nakukuha nilang bunga doon sa bilang ng kalamansi nila at doon sa tangkad, sa laki, sa lago ng kalamansi nila. Nasa ilang porsyento lang yon. Siguro nasa, uh, sabihin na natin, mga nasa twenty, mga twenty percent lang yung nakuha nila ba, doon sa dapat na ibunga na to ng kalamansi nila, sir. Isang panibagong kliyente na naman mga ka-agri ang nagpa-farm visit sa atin dito o nag, uh, pinatingnan o pina-technician na yung kanyang uh, kalamansian dito yan sa Barangay San Carlos, Cabiao, Nueva Ecija mga ka-agri. Ito ay nasa kulang nine hundred na puno at nasa tatlong taon na, halos tatlong taon na yung edad. At uh, medyo sa nakikita ko maganda yung kalamansian nila. Kaya nila tayo nilapitan dahil hindi sila makapagpahitik ng bunga rito, hindi sila makaharvest ng maganda. At uh, dahil baguhan pa nga, ay uh, nanghingi sila ng tulong sa atin para sa technical support dito sa kalamansian ng bagong kliyente natin. Ito mga ka-agri, itong kalamansian nila Sir Dale, medyo alanganin pabulaklakin ngayon kasi uh, although may mga berde yung dahon, pero yung ibabaw kasi mura ang dahon sa ibabaw eh. Ayun, kung mapapansin nyo, mga mura. Ibig sabihin mga uh, bagong dahon lang kasi hindi mamumulaklak yan eh. Kapag ka mura pa yung dahon, yung kalalabas pa lang. Medyo alanganin ngayon, tapos hindi tayo makapagpatigang ng uh, lupa. Dahil nga yan, nga, umuulan nga, oh, kasalukuyan, umaambon dito. Uh, napagdesisyonan na lang namin nila sir na siguro maghihintay na lang kami na medyo pasamer na, pasamer, yung makapagtitigang. Ibig sabihin yung ma, ma, matitigang yung lupa na to, tutuyuin namin yung lupa ng uh, twenty days to one month bago kami magpabunga. Pero i-monitor ko din to kung, kung ito, itong lugar na to ay uh, uh, i-monitor ko din to, agree, na anytime kasi wala kasing bunga eh. Anytime baka biglang uh, lumusot yung uh, bulaklak, hindi diretso na rin namin. Kailangan dito weekly ay mapuntahan para malaman kung may lulusot na bulaklak. Uh, i-spray na namin to ng mga pang uh, kontra sa mga pa, mga nanunundot, mga naninira ng bulaklak. Yun, di dire-diretso namin. Pero kung hindi malulusot ng bulaklak na to, na kusang lulusot ay uh, siguro by November or December na namin to pabubulaklakin. Sabi nga ni Sir sa akin kanina, ni Sir Dale, ay uh, doon na lang sa, sa sure na makapagpapalabas kami ng bulaklak. Yun nga, yung makapagtigang kami ng lupa. Lalo na yung mga ganito na mga bata pa kalamansi, nasa three years old. Ito, kahit twenty days lang na uh, hindi makatikim ng tubig ito o ulan, ay uh, matigang ito ng konti kahit twenty days man lang. Yung mga three years old na kalamansi, mga bata pa, ay uh, lulusot na bulaklak na to kapag uh, kinargahan mo ng abono at pinatubigan mo ito. Dahil nga sariwa pa yung mga sanga na to, mga malulutong pa. Ibig sabihin, hindi pa siya makunat pabungahin. Pero ang ganda ng status ng kalamansi na to. Gaganda, oh. Masyadong uh, uh, matatangkad na. Tapos malago na rin yung baba. Halos kumpleto naman din na sa ngayong ilalim. Kaya ito, uh, productive stage yung mga ganitong uh, kalamansi mga ka-agri. Ito, hindi na tayo masyadong mahihirapan dito sa pagtuturo kasi kahit papaano may alam na rin yung nag-aalaga na to kasi maayos yung daan tubig ng kalamansi nila. Meron linya, yung daan tubig sa linya ng kalamansi. Meron din, pwede ka din magpaagos dito sa gitna kasi may hukay din ito na may daan din ito ng tubig. Patag pa yung lugar, kumpleto naman sila, may power spray sila, meron silang deep well na patubig dito. Dito lang yon, dito lang ito sa San Carlos, Barangay San Carlos, Cabiao, Nueva Ecija, mga ka-agri. Medyo malapit lang sa atin to, kaya kahit weekly tayo pumunta dito, okay lang kasi napakalapit lang. Nasa thirty minutes lang yung biyahe natin. Kaya para lang tayo namamasyal dito pagka nag-monitor. Ganda oh. Siguro yung iba nasa ten, ten feet na yung iba eh. Pero ito hagdanin na to. Yung ganitong uh, stage. Pero hindi pa raw sila nakakapagpapahitik dito ng bunga. Pinakamalaki nilang makuha dito sa isang cycle ay fifty bags lang mga ka-agri.